Magandang araw sa inyong lahat. Excited akong ibahagi sa inyo ang isang paksa na matagal ng bahagi ng ating tradisyon at usapang pangkalusugan. Tara, alamin natin ang katotohanan sa likod na apat na pangkaraniwang sangkap sa kusina: sibuyas, bawang, luya, at talaba. Marami ang naniniwala na may naitutulong daw ang mga ito sa kalusugan ng kalalakihan, lalo na pagdating sa sensitibong issue ng erectile dysfunction. Totoo nga kaya ito, o isa lang itong alamat? May siyentipikong basehan ba talaga? Halina't tuklasin natin. Pero bago tayo magsimula, kung bago ka pa lang dito, baka naman pwedeng isubscribe mo na ang aming maliit na channel. I-click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated at hindi ka mahuhuli sa mga ganitong kaalaman. Salamat po. At siguraduhin mong tapusin ang video na ito dahil sa dulo, ibabahagi ko ang mga practical na paraan kung paano mo maihahanda at maisasama ang mga ito sa iyong diet. Mula sa tamang pagkain, paggawa ng tsaa, at iba pang simpleng inumin para masulit mo ang kanilang bisa sa araw-araw. Huwag palampasin. Grabe, matagal na talagang bahagi ng kasaysayan ang mga pagkain ito. Isipin mo, kinikilala na ang kanilang bisa noon pa mang sinaunang panahon. Sa Egypt, hindi lang sila basta pampalasa, pinapakain pa sa mga manggagawa para lumakas. At sa Greece, wow, ginagamit ang bawang para palakasin ang stamina at mga atleta sa Olympics, kumakain nito bago sumabak sa laban. Ang sibuyas naman, may kwento rin na nakakatuwa. Alam mo ba, binanggit ito mismo ng ama ng medisina na si Hippocrates. Ginagamit daw ito bilang pampalakas ng katawan at mahalagang bahagi ng natural na medisina noon, lalo na para sa pagpapabuti ng paningin. Sa ating kultura, sino ba ang hindi nakakakilala sa salabat o luya tea, di ba? Ito ang laging takbuhan kapag may sipon, ubo o gusto lang gumaan ang pakiramdam. At ang saya, kasi sinusuportahan na rin ito ng modernong panaliksik. Pinapakita na nakakatulong talaga ito sa pagpapaluwag ng daluyan ng dugo. At syempre, ang talaba. Matagal na itong kilala bilang natural aphrodisiac, astig, di ba? Dahil ito sa napataas nitong zinc content na sobrang mahalaga para sa testosterone production at pangkalahatang reproductive health. Ngayon, excited na ba kayong malaman kung paano ito kainin at gamitin? Tara, simulan na natin. Para sa bawang, naku, pinakamabisang kainin ito ng hilaw. O, tama ang narinig ninyo. Subukan ninyong ngumunguya ng isa hanggang dalawang butil araw-araw. O kaya naman, durugin ito, haluan ng kaunting honey, at inumin sa umaga bago kumain, para talagang masulit ang nutrients. Ang sibuyas naman, napakadaling isama sa ating dieta. Pwede mo itong ihalo ng hilaw sa mga salad o sausawan, ang sarap. At siyempre, hindi mawawala sa ating mga ginigisang ulam na nagbibigay ng linam na matdagdag nutrisyon sa bawat subo. Ang luya ay nako, napakadaling gawing salabat.
Pakuluan lang ang hiniwang luya, tapos para sa dagdag lasa, pigaan ng kalamansi at lagyan ng honey. Ang sarap inumin sa umaga para simula ng araw o sa gabi, lalo na kung gusto mo ng ginhawa. Samantala ang talaba ay siguradong paborito ng marami. Pinakamainam na steam ito hanggang bumuka ang mga shell. Ihain kasama ng bawang at suka para sa dagdag sarap. Pero tandaan, siguraduhin na sariwa ang talaba bago lutuin para sa inyong kaligtasan. Bago natin tapusin, isang napakahalagang paalala muna. Tandaan ninyo, ang mga pagkaing ito, hindi po ito milagrosong gamot ha. Totoo, may mga pag-aaral na nagsasabing nakakatulong sila sa blood flow at reproductive health, pero karamihan dito ay limitado pa lang sa animal studies o maliliit na pananaliksik. Kaya huwag basta aasa, mga kaibigan. Kaya kung may nararamdaman kayong kakaiba, huwag mag-atubiling magtanong sa eksperto. Ang erectile dysfunction ay maaari ring palatandaan na mas seryosong kondisyon, tulad ng diabetes, alta presyon, o heart disease. Huwag mahiyang kumonsulta sa doktor dahil mas mabuti ang maagap. Tandaan ninyo, ang kalusugan ay hindi dapat binabalewala. Kung patuloy ninyong nararanasan ang mga sintomas, mas mainam na magpatingin agad sa doktor. Huwag maghintay, alagaang mabuti ang sarili. Alam nyo, ang sibuyas, bawang, luya, at talaba, hindi ito magic na solusyon pero napakagandang dagdag sa masustansyang pagkain at malusog na pamumuhay. Kaya't huwag kalimutang isama ang mga ito sa inyong araw-araw. Tandaan ninyo kaibigan, ang tunay na susi sa kalusugan ay balanse sa pagkain, regular na ehersisyo, sapat na tulog, at siyempre, maagap na paghingi ng payo sa propesyonal. Huwag kalimutang alagaan ang sarili. Tandaan ninyo, kaibigan, ang tunay na susi sa kalusugan ay balanse sa pagkain, regular na ehersisyo, sapat na tulog, at siyempre, maagap na paghingi ng payo sa propesyonal. Huwag kalimutang alagaan ang sarili. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe. I-comment nyo sa ibaba ko kung alin sa mga pagkain ito ang paborito nyo. Hanggang sa susunod nating kwento, maraming, maraming salamat sa inyong panonood. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe. I-comment nyo sa ibaba kung alin sa mga pagkain ito ang paborito nyo. Hanggang sa susunod nating kwento, maraming maraming salamat sa inyong panonood.